Snatcher nagtulak ng motor paalis sa crime scene ng sumemplang matapos magtangkang manghablot ng alahas. Isa na namang masamang loob ang hindi nagtagumpay. Ang lalaki kasing ito mula sa India matapos subukang mang-snatch, mabilis na kinarma. Bukod sa biglaang sumemplang ang sinasakyan nitong motor, hindi rin ito agad na umandar kung kaya naman naglakad ito habang tumatakas. Kung ano ang kinalagyan ng kinarmang uh, snatcher na are, eto. Sa isang C C T V footage na nakuhanan isang gabi sa Uttarakhand, India, makikita ang dalawang motor na magkasunod na dumadaan sa isang maliit na kalsada. Kapwa mga babae ang sakay ng nauunang motor, habang isang lalaki naman ang sakay ng kasunod nito. Nag-overtake ang lalaki na isa palang snatcher at sinubukang hablutin ang suot na alahas ng mga babae. Pero hindi pa man na nakakalayo ay bigla na lang sumemplang ang motor ng snatcher. Makikita na bumaba mula sa motorsiklo ang dalawang babae at sinubukan pang habulin ang sospek na agad-agad na bumangon at nagtulak ng kanyang motor para makatakas dahil hindi ito agad na umandar. Ang on-the-run na sospek meron palang kasabwat na kasama ring naaresto ng mga pulis at kapwa merong umanong kinalaman sa mga naitalang snatching sa Haridwar District. Samantala, na-recover ng mga otoridad sa mga sospek ang mga nakaw na alahas, pistol at kutsilyo. Sa mga ayaw paawat sa paggawa ng hindi maganda dyan, itigil nyo na yan bago pa ang karma ang mahiyang lumapit sa inyo. D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.